Mapagpalang araw mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Order naman po ni pare kong Tukso yung lulutuin natin for today. Pack post. Ang lulutuin natin for today. Ito po ay small na puto cheese at medium na bilao po ng pansit gisado. Mabenta po yung pansit gisado natin mga kasawlo. Praise all to God nitong mga nakaraang araw po. Halos pa-order po natin ay pack post. Pansit gisado na bilao at saka puto, maha, yan po, mga bila-bilao. As usual po, no? As usual, ay inuna po natin yung ating puto dahil very time consuming po yan. Very uh, matrabaho po siya, tapos magahol po siya sa oras. May mga pa-order din po pala tayo na merienda. Bale, pansit gisado din po at puto na combo po yung pina-order na natin para isahan lang po yung pagluluto natin. Pero yung sa merienda po, hindi muna natin iniluto dahil maaga pa po yan. eight o'clock po nang na-start ko pong uh, lutuin yung ating puto dahil ten A M po yung delivery dyan sa daycare ng Pulong Santol. Bale, birthday po pala ni Lucio na anak ni Pareng Tukso. So ayan no, nakasalang na po yung ating first batch ng puto. Bale, naka-anim na salang po tayo ng puto cheese, pati na rin yung sa pa-order natin na merienda po na combo.
Bale, isa-isa
Isa ko pong sinasalang yung ating put-, mm, pack post. Hindi po kasi ako marunong mag dalawang layer ng steamer. So ayan po, ano, habang ayan, pumuputok yung itlog. <laughs> At habang nakasalang po yung steamer natin, naka, ay yung puto natin, nakaramdam po ako ng gutom. Kaya nagluto po ako ng kakainin ko. Uh, sunny side up egg at saka itlog na in-slice ko po. Tapos nagpabili ako ng pandesal kay tatay. Dahil ten A M po yung delivery natin dyan sa order ni Pareng Tukso ay, ayan po, mabilis po ako naggayat ng gulay. Pag sanay, pag araw-araw mo na pong ginagawa yung mga bagay na uh, araw-araw. Araw-araw nga eh. Ang gulo na naman ni Ate Ann. Ayan po, parang madali na lang po, praise all to God. At dahil, syempre po, dahil guided tayo ni Lord, kaya madali na lang po. At huwag na tayong mag-away kung ano po yung mauuna sa paggigisa, kung bawang or sibuyas. Pwede pong parehong pagsabay niyan, huwag na po tayong maghaway. Yan din po yung lasa niya, pareho lang din po. So, ayun po, no, pagkagisa po ng bawang at sibuyas, pag uh, lumabas na yung aroma niya, ay ilagay na po natin yung hipon. At hahanguin ko po yan pagka-orange na pagka-orange, mm, pack post. At pagka-orange na pagka-orange po niyan ay iginisa ko na din po yung ating chicken breast at yung ating squid balls. Ginisa ko din po pala yung ating carrots and cabbage dahil yan po yung medyo matagal palambutin. Naglagay po ako ng toyo at oyster sauce sa ating uh, ginigisa. At ginisa mix paminta. Ayan po yung, sa mga nagtatanong po, ayan po yung nilalagyan ko po ng tubig yung ating gulay na pinapalambot. Tapos sinuhuli ko pong lagay yung beans, yung red bell pepper, tsaka celery dahil madali lang po siyang malamog. At nung kulong-kulo na po talaga siya ay inalagay ko na po yung hipon. Mabilisan lang po yan. Nilagay ko po ng mabilis at isinaka ko na po pati po yung gulay. Kasi po may nagtatanong kung, nakalimutan ko yung tanong niya kung paano ko daw ba sinasabawan or tinutubigan yung pagluluto po ng pansit. Ayun po, uh, bale pinapalambot ko po yung ating gulay sa ano, tas sinasaka ko po. Tapos ilalagay ko na po yung ating bihon sa ating pinaggisaan po na tubig. Gets nyo po ba? Ang gulo ko <laughs> mag-explain, no? Masasanay din tayo sa Tagalog. Tiwala lang po. So, ayan po, ipe-plate ko na siya. Mga ano na po yan, nine twenty-five. Opo, nine twenty-five. Dapat, sabi ko kay asawa, nine forty-five dapat makaalis ka na dito kasi ten A M pinapadeliver po ni Pareng Tukso. So, ayan po, no, saktong nine twenty-five po ay nagpe-plate na po ako ng ating uh, pansit. Pero yung puto po, hindi ko pa nalagay sa ating mga bilao, kaya mabilisan po talaga yung kilos natin dyan. Ayan, nilalagyan na po natin siya ng toppings. At ayan na po yung order ni Pareng Tukso na pansit gisado na medium at saka yung puto cheese po na small. Kung dito sa malapit po mga kasawlo ay tinatalian natin yung mga order nila ng mga bilao. Syempre po, kahit sa, syempre number one, sa mga malalayo po, dapat secure na secure po yung order nila na hindi magtapon-tapon kahit sobrang higpit na po ng, pa, ng pagkaka-cling wrap at pagkaka-aluminum ng ating pa-order. So ayan po, no, nagpahiwalay pala si Pareng Tukso at flex ko lang po yung dumi <laughs> natin dyan. Hindi pala kalat kasi naglinis si asawa ng van. So ayan, ihahatid na po ni asawa yan. Ay, <laughs> i-deliver na po ni asawa yan. May mga kumakabog-kabog po dito kaya nagugulat ako. At ayan, pagka-deliver po ni asawa, natulog po ako, na, nagpaidlip po ako fifteen minutes. Sobrang antok ko po. Yung, alam mo yung parang nahihilo ka, gustong-gusto mong matulog. Tapos pagkagising ko po, malinis na po ulit yung ating kusina at magluluto na po tayo ulit ng ating pa-order naman po na merienda. Bale, yung lulutuin ko na lang po sa pa-order natin na merienda ay yung pansit po. Pero hindi ko pa nagayatan yung gulay kanina na gagamitin natin, kaya gagayatin ko pa. Ay, ang bilis! Ayan, fast forward po mga kasawlo ay naggigisa na tayo ng ating pansit. Since napakita ko na po kanina kung paano natin siya lutuin, ay ayan po, finast forward ko na po dahil mahaba na po yung video natin at nagpe-plate na po ako dyan. Bale, naka five styro po tayo na solo order ng pansit gisado at tatlong solo order po ng puto. Tapos yung original na order po natin ng ating combo meal na pansit gisado with puto ay naka twelve po tayo, pero nakasobra po tayo ng anim. Kaya naging eighteen po. Pero yung anim po ay ipinost ko po at sold out din po agad mga kasawlo. Ganyan din po kadami yung gulay na inilalagay ko na toppings at sahog po. Meron pa yung chicken fillet. Uh, kahit paulit-ulit po yung sinasabi ko mga kasawlo sa mga voice over natin. Kasi yung mga iba po hindi naman po na papanood yung mga uh, nauna nating video. Minsan napadala lang po sa F Y P nila. Kaya ulit-ulit lang po yung sinasabi natin. So ayan, sa combo meal po ng pansit gisado, may tatlong puto siya. At yung pansit gisado po for only seventy pesos po. Sa ating solo naman na pansit gisado ay sixty pesos po per styro at sixty pesos din po para sa ating uh, puto cheese. Na-deliver ko na din po pala yung mga nag-order na mga kapitbahay po natin. Konti lang po yung mga nag-order na kapitbahay natin, no? Uh, bale, sa ibang baryo po yung halos uh, pa, uh, pa-deliver natin. At deliver po tayo ng Pulong Santol at yung pinakamalayo po ngayon ay sa <laughs> ayan si Sis Kat. Hi Sis Kat, shout out sa Halong. Ayan po, binalikan ko po yung order ni Nang Len kasi po nagsingle na lang po kami para mas mabilis na lang po yung biyahe ni asawa kasi sabi ko sa kanya sasama ako. Ayan po, <laughs> at hangin-hanginan po, no? Mas gusto ko pong sumasama talaga sa pagdi-deliver kaso minsan hindi po talaga carry, lalo na pag mga nachos yung ating pa-order. So ayan po mga kasawlo, hanggang dito na lang. God bless us all po. Maraming salamat po sa mga umorder ngayong araw. Bye!